Pinaiimbestigahan na sa Kamara ang malawakang landslide sa Maco, Davao de Oro. Sa huling tala, 68 na ang nahukay na bangkay at marami pa ang hinahanap. Mag-iisang linggo matapos maganap ang trahedya. Live na magbabalita mula sa Davao de Oro, si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, tama ka, mag-iisang linggo na mamayang gabi mula nang mangyari itong malawakang landslide sa bayan ng Maco dito sa probinsya ng Davao de Oro. Pero hanggang sa ngayon, 51 pa rin ang nawawala o hindi pa rin nakikita mula sa mga nangyaring guho. At sa gitna niyan, kaliwat kanang landslides din ang nakita natin sa isang aerial inspection na eksklusibong naman nasamahan ng News 5. Tanaw sa ginawang aerial inspection na sinamahan ng News 5 ang kaliwat kanang landslide sa bulubunduking bahagi ng Davao de Oro. Sabi ng Mines and Geosciences Bureau MGB at ng provincial government, walang bahay na nakatayo sa maraming lugar na may pagguho.
Walang tao yung landslides na yan. Pero dahil sa laki ng bundok, ipla-plot natin kung guguho itong bundok na ito, saang direksyon pupunta yung mudslide. Kung maguguho yan, at saka ang direksyon niya going sa residences na nandoon, then the government must act. We have to force evacuate them.
Sa pag-ikot sa mismong ground zero, nakita ang nauna ng binabanggit ng MGB na tension cracks na nabuo umano dahil sa mga pagyanig at dami ng ulang bumuhos sa lugar. Ang problema, meron pa ring tension cracks na naiwan sa itaas ng bundok.
Pwedeng babagsak yung bundok na yan. So ibig sabihin, it is more than tension cracks. Ang ibig sabihin yan, gumagalaw yung bundok. Pwedeng bumigay any time of the day.
Sinilip din mula sa himpapawid ang posibleng relocation site ng mga pinalikas na residente. Patag ito at malapit lamang sa lawa. Nasa 2 kilometro lang din daw ang layo niyan mula sa mismong ground zero.
Kung hanap buhay ay mining o agriculture, malapit na yan sa kanila. Ang importante lang, hindi sila nakatira sa hazard zone. And according to the MGB, and according to the MDRRMO ng Maco, matagal na yung relocation site. Kaya we need the reports of the government agencies. Bakit hindi ito na-push through noon pa?
Sa ngayon, nakatuon na ang mga otoridad sa search and retrieval. Ibig sabihin, mas gagamit na sila ng mga heavy equipment sa paghahanap ng mga labi. Sunod na pagsubok, ang piliting makuha ng buo ang mga natitirang katawan sa guho.
We always use excavator, sir, but with caution pa rin, sir. Baka may maano pang, di naman namin isinantabi na meron pa talaga, basta yung mga body na makukuha, sir. And then, meron din namang mga responders na nag-aabang, sir.
Kahapon, nagrally ang ilang grupo sa DENR laban sa Apex Mining na pinagtatrabahuan ng marami sa mga biktima. Tuloy kasi ang operasyon nito sa kabila ng nangyaring landslide, pero dumepensa ang minahan.
Hindi rin namin pwedeng i-shut down ang operations. Magkakaroon ng flooding kung hindi natin i-operate ang mga facilities. Magkakaroon ng accumulation of gas.
Una na rin sinabi ng MGB na walang kinalaman ng pagmimina sa naganap na landslide. Cheryl, nandito kami ngayon sa punerarya kung saan dinadala yung mga nahuhukay na bangkay mula sa nangyaring guho, lalo't nagpapatuloy nga yung search and retrieval operations. Dito sa naturang punerarya, eh talagang nag-aabang din yung mga kaanak na talagang nais makita pa ang kanilang mga mahal sa buhay na isang linggo na nga halos na nawalay sa kanilang piling. Kahit hindi na nga halos makilala rin yung mga bangkay, eh talagang tinitignan nila yung mga bahagi ng katawan nito na maaaring mag-indicate ng kanilang identity o pagkakakilanlan. At talagang walang puknat, no, yung mabigat na pagpunta nila dito at yung pakiramdam dito ng mga tao o ng mga individual na umaasa nga makikita pa ang kanilang mga mahal sa buhay. Samantala, dito rin sa punerarya, ibinurol na rin, no, yung ilan sa mga nadamay dito nga sa naturang landslide dahil bukod sa pinalikas na nga sila sa kanilang mga tahanan, eh mahihirapan naman daw sila na iburol ito sa mga evacuation centers at wala rin naman daw sila ibang kaanak sa mga iba't ibang lugar dito nga sa bayan din naman or probinsya ng Davao de Oro. Cheryl.
Mon, doon sa report mo ay nasa mahigit 50 or 51 pa, no, yung missing. Umaasa ba na mahahanap pa lahat ito? Marirecover pa?
Oo, ang talagang pinakamandato na sinabi din ng provincial government at saka ng Apex Mining o nung minahan, eh talagang hindi raw sila titigil hanggat hindi na-account yung 51 na nawawala. Ang problema kasi, Cheryl, may mga unidentified pa rin dito sa mga nahukay na bangkay, kaya hindi ma-match pa, no, kung ito ba ay dagdag pa do sa 51 o sadyang hindi lang talaga makilala ng mga residente itong ilan sa mga bangkay na nandito pa rin sa punerarya. Nasa 6 itong mga bangkay na unidentified until now.
Klaruhin lamang natin yung tungkol doon sa relocation site. Ang sinasabi ay matagal na palang mayroong relocation site. Ito bang relocation site na ito ay para dapat doon sana sa mga pamilya na naguhuan, na nakaranas ng landslide?
Oo. Tama, Cheryl, no? Yung binabanggit kanina sa report na relocation site na na-identify na rin na ligtas ng Mines and Geosciences Bureau, para daw ito dito sa mga residente talaga dahil nga previously nagkaroon na rin ng landslide dito, same area, year 2007 and 2008. Unfortunately, hindi ito nadala doon, kundi sa isang housing pa sila napunta. Ito yung nasa may Guinoban, Around 10 kilometers away from the ground zero. Masyadong malayo para sa mga residente na ang dahilan kaya sila bumabalik sa lugar ay dahil malapit daw ito sa pinagtatrabahuan nilang minahan, at the same time malapit sa kanilang nakasanayang pangkabuhayan. So itong 2 kilometer, itong binabanggit na relocation site naman na nakita namin mula sa itaas, ito ay nasa 2 kilometers away lamang na mula doon sa ground zero. Mas malapit di hamak doon sa naunang housing or relocation site na inilaan sa kanila ng pamahalaan. Nagkaroon kasi ng medyo differences, no, dahil magkakaiba yung mga nakaupo na leader or sa gobyerno noong mga panahon na nangyari yung 2007 and 2008 landslide compared to this year, Cheryl.
So may mananagot ba dito dahil hindi nila na-control yung pagbalik ng mga pamilya dito sa delikado na nga para sa kanila at hindi na push itong dapat na relocation site nga na 2 kilometers away lang from ground zero?
Oo, actually ilang beses na tinatanong yan, no, kung paano ba yung pananagutan dito sa nangyari nga, kasi bakit hinayaan na magtayo pa ng kani-kanilang mga bahay, bakit hinayaan na manatili sila doon at hindi sila inilikas o inalis sa area na talaga maituturing nga na danger zone. Eh, ang sinasabi nga ng mga authorities ngayon, next in line na nila yung gagawin. Ngayon kasi ang priority muna nila ay talagang makuha ang lahat ng katawan mula sa nangyaring landslide. Pero sisiguraduhin daw nila na dapat meron nga managot, no, maimbestigahan eventually. Kaya naman, yun nga, may mga proposal na nga rin na sa Kamara talagang balak, kumbaga aralin at talagang imbestigahan nga rather itong naturang insidente para malaman kung saan nagkaroon ng pagkukulang at hindi na rin maulit eventually.
Alright, maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Mon Gualvez.